Oo.
Ayun, no.
<laughs>
Eh, eh, kung
Tubig, sayang yung tubig.
Jay, parang na. Jay, Nagte-text din ako eh.
<laughs> Batang ano ka naman.
Parang hindi ka naligo ah. Umuwi ka, babatukan kita dyan. Umuwi ka.
Wait.
Sige, madami tayong tumambay dito.
Pwede, sabihin mo pwede. Galing!
Naglaro kayo dun sa ano? Sa... Diyan na ba?
Pwede na lang.
Sa tatang kasi wala ano. Ay, okay. Junior, ayan po, ayan po, ayan po, wanted.
Ah, ito, ito, ala, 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 ala.
Ito po yung mga wanted, oh. Kami. Ayun, ayun, si Del Mundo Galing. Itutok mo nga kay Del Mundo Galing. Del Mundo Galing! Del Mundo Galing, kaway ka naman dyan. Oh, tayo po yung magaling dito, oh.
Na.
Si Topang Galing, di kumakain ng kanin.
Ayun oh.
And one ba si Nini?
<laughs> Ano ba chinini?
Binabantay na and one ba si Nini?
<laughs>
Uy, umandar! Ako, yari kayo. Ano nyo kasi cambio nyo eh. <coughs> Cambio nyo.
Naglalag oh. Labas mo! Robin, labas mo yung titi mo. <laughs> Nyor, Nyor, liga Nyor. Labas mo yung titi mo. Liga rito.
Labas tete.
<laughs> Guwapo ang.
Tonyo, Tonyo.
Yeah. Teka lang, teka lang. Close, close na natin.
Commercial. Game.
Tapos.
<laughs>
Tinakbo yung bola.
Jay, paitit nga, Jay. Ito po yung adik namin barkada.
Hindi ako adik.
<laughs>
Pogi ako, pogi.
Tumbang preso lang. Tumbang preso lang.
Nasama lang, no, Jay?
A J, nabibigay ko.
Hi, Tian.
Uy, ano nyo na yung laro nyo? Putang ina nyo. Masakit natin namin.
Jay, narinig mo na yung kantang ano, For My Marijuana?
Oo.
Una chorus nun?
For marijuana.
Huwag na ako.
Abo.
Wait, gago. Hindi ko yung cellphone ko ah.
Wala sa akin.
Hindi nga.
Kinulus.